Sa iba pang balita, groundbreaking ceremony ng bagong istasyon ng Bago Component City Police Station ang isinagawa sa Bago City, Negros Occidental. Alamin natin ang report ni Patrolwoman Andrea Dominic Di Palubos.
Idinaos ang isang groundbreaking ceremony ng bagong gusali para sa Bago Component City Police Station na ginanap sa Bago City, Negros Occidental nito lamang ika-28 ng Pebrero taong kasalukuyan. Ang aktibidad ay pinangunahan ni Police Brigadier General Jack L. Wanky, Regional Director ng Police Regional Office 6, kasama si Honorable Nicolas M. Yulo, City Mayor ng Bago City na kinatawanan ni Honorable Ramon D. Torres, City Vice Mayor, na nagpakita ng kanilang suporta sa pagpapatayo ng PNP Standard Building ng Bago Component City Police Station. Bahagi din ng seremonya ang pagbigay puri sa mga bukod-tanging personahe ng nasabing istasyon. Dumalo rin sa seremonya sina Police Colonel Renero M. D. Chavez, Provincial Director, Negros Occidental Provincial Police Office, Police Major Dennis Chu, Officer in Charge ng Regional Engineering Unit 6, Reverend Father Jesmar V. Monato, Parish Priest, at Police Lieutenant Colonel J.F. Malong, Chief of Police ng Bago City Police Station. Ang ipapatayong istasyon ng Bago Component City Police Station ay mula sa donasyon ng Local Government Unit ng Bago City sa pamumuno ni Honorable Nicolas M. Yulo, City Mayor.
Finally, magkakaroon na ng PNP, standard PNP building ang Bago City. And now, syempre sa moral ng tao natin, kasi matagal na natin inantay yung building, tuloy-tuloy pa rin. Okay, tuloy-tuloy pa rin. Tataas yung moral, nandun na tayo sa trabaho, madadagdagan yung area natin, gaganda yung services na binibigay natin.
Ang ganitong ugnayan ng kapulisan at ng lokal na pamahalaan ay nagpapakita ng mas matinding koordinasyon para paglingkuran ang mga residente ng kanilang nasasakupan. Layunin ng lokal na pamahalaan na magkaroon ang kapulisan ng disenteng gusali upang mas mapaigting ang serbisyo publiko ng pulisya tungo sa mas ligtas at mapayapang pamayanan.
Mula dito sa Negros Occidental Provincial Police Office, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Andrea Dominic Di Palobos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.